Yan mga kabarkads, good morning. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Samal Island dito sa Davao del Norte kasi part ito sa Davao del Norte. Yan, pinuntahan ko lang dito mga kabarkads kasi ginawaan na ng tulay itong Davao Samal Bridge Project. Yan, akin lang pinuntahan ito kasi may nakuha ako na lote dito mga kabarkads. Ito yung area mga kabarkads dito sa Cogon Babak, Samal. Yan o, pinakita ko lang sa inyo. Matagal ko nang nakuha ito mga kabarkads, hindi pa na, wala pang project dyan sa tulay. Yan, magandang mag-invest ngayon dito sa Samal Island mga kabarkads kasi lalong nagmahal yung mga lupa dito dahil sa bridge project. Yan, binisita ko lang ito mga kabarkads. Galing ako doon sa project sa tulay. Binisita ko lang ito. Diyan yung area ko mga kabarkads. Maliit lang mga kabarkads, is 100 square meter lang dyan sa site ko. Yan, ipapasyal ko kayo dito. Yan, let's go!
Yan mga kabarkads, nandito tayo sa sentro, dito sa Babak, sa Samal Island. Mapupuntahan natin ito mga kabarkads kasi may nabili ako na lote dito, 100 square meter. Matagal na ito. Bibisitahin lang natin. Nandito naman tayo sa Samal kasi galing tayo doon sa project, sa bridge project. Yan, pupuntahan pero parang nakalimutan ko na itong saan yung dadaan. Yan, hahanapin natin yung natin eh. Di ba ito dito? Parang doon yata. Oh, balik tayo. Dito. Boss, mangutahan na lang ko ma'am ni Lapos Kugon, no? Ah. Eh, lamat.
Yan sa kasi Barangay Cogon yung lupa ko nabili part, mga kabarkads. Oh, dati is yung kalsada dito is hindi simentado. Ewan ko kung na kuha na ba itong semento dito. Na diretso na ba ito? Haba na pala mga kabarkads, semento na pala mga kabarkads. Dati is rough road itong lugar na ito eh. Ngayon eh, simentado na. Ah, putol. Putol pala mga kabarkads. Hanggang dito lang yung simento. Ah, pero sa unahan parang putol-putol yung simento dito. Malapit lang pala sa papasok dito mga kabarkads sa sentro na ang Babak. Itong nabili kong lupa dito. 100 square meter lang ito mga kabarkads. Hinuluglugan ko lang tapos yan hanggang na fully feed ko. Yung kuha na lang dito is yung title. Hindi ko pa nakuha ng title ito kasi may babayaran na mga dati mga 21,000 yun, makuha mo yung title. Ngayon iwan ko ngayon magkano na. Putol lang pala mga workers, mga ilang metro lang yun, no? Bakit hindi yun natapos? Kunti na lang pala. Yung hindi na simento dito. Dati grabe yung rough road dito mga kabarkads, karon ngayon is yan, napakaganda na pala. Yun lang, mga nasa mga 100 meters lang siguro yun na hindi na simento. More in mga mangga dito mga kabarkads. Maraming mga punong mangga itong Samal. Pati yung nabili ko na lupa dito is yan, ito na yung Barangay Cogon. Yan o. Barangay Cogon. Ito yung Samar Memorial Garden.
Yan, mga mangga mga kabarkads. Marami na palang mga gasolinahan dito. Nakatayo. Nakalimutan ko na talaga mga kabarkads. Parang dito sa yan kasi naka-corner yan eh. Ito na yung papasok yata. Papunta doon.
Yan mga kabarkads. Kaya tinawag ito, bakit may nagtatanong sa atin kung bakit tinawag ito na Island Garden City of Samal? Kasi bisa nakita natin sa drone shot is marami pang mga puno dito sa lugar. Yan dito sa Samal Island. Kaya tinawag siya na Island Garden City of Samal dahil sa marami pang mga punong kahoy dito sa isang isla na ito.
Testingan Taga asa nimo? Taga diri ra mo? Kani din dala na asa din nilapos de? Asa din nilapusan ni? Ah, mao ra balit ra katong gituyukan. Pero wala na siya gawasan. Ha? I-subscribe ninyo ah. Oh. Okay. Okay. Oh. Wala JK Red Power.
Yan mga kabarkads. Yan, nandito tayo ngayon sa Samal Island. Yan, binisita ko itong maliit na lupa na nabili ko. Dito is 100 square meter lang ito eh. Itong kuan ito eh. Pero hinahanap ko yung muhon, hindi ko na makita yung muhon kasi dati na pumunta kami dito, matagal na yun, is may muhon pa ito kasi ginawaan na ng kalsada mga kabarkads. So may kalsada na siya. Tapos may mapa ako na naka-screenshot. Tiningnan ko is parang ito yung lupa ko yan. 100 square meter. Yan. Galing doon sa kalsada, ikalima yung lupa ko is 1, 2, 3, 4, 5. Parang ito sa akin, no? Yan, yung lupa ko. 100 square meter lang yan. Kaso is wala akong makita na muhon. Wala na yung mga muhon kahit saan. Kahit dito is walang muhon nakita. Dati is may mga muhon ito dito eh. Ayun, parang hindi na makita. Yan, ito lang, binisita ko lang ito mga kabarkads. Matagal na, ilang years na ako hindi nakapunta dito. Akala ko may mga bahay na. Wala pala. Diyan may nakakuha yung kasamahan ko. Siguro mga kabarkads, dito na lang tatapusin ko itong vlog natin. Pinuntahan ko lang itong lupa ko na nabili na 100 square meter. Ayan.
Kugon yung lupa natin. Inikot na lang natin doon. Pumunta tayo doon sa Balit. Malayo na pala yun. Ito palang papunta ng Babak. Yan, shout out sa kanila. Yan mga kabarkad, first time talaga sakay diri sa Dabsam. Kay dati dito ta sa Pikas. Karon pa diri ta Dabsam para makatry po ta diri mga kabarkads. Diri na ferryboat coming, no. Init lang kayo, palandong sa ta. Ay.
Mas barato din eh dire, 60. Dito 100. Mas barato dire sa Dabsa, mga kabarkads, kasi 60 pesos. Dito ka sa Pikas is 100 pesos. Mas okay dire.